Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po. Halika na, bangon na po tayo. Kahit po masarap matulog, bumangon na po tayo dahil alas singko na, mas masarap po mag-exercise, mas masarap po maraming ginagawa, masarap po magpawis ngayon pag madaling araw po talagang luto-luto, walis-walis, jogging-jogging, ayan. Tapos nood-nood na po ng vlog namin. Ano po mga kalaki? Ayan po, dapat po. Ito po ay walang pilitan ha. Sa mga bashers dyan, mahal na mahal ko po kayo kahit binabash nyo ako na sinasabi nyo hindi naman kami legit na nakakapagpanalo, nakakapagpatama. Eh, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Marami po kaming napapanalo at marami rin pong hindi pa nananalo. Hindi naman po kami sinungaling. Ang importante po, legit na may napapanalo po tayo. Magbasa po kayo ng mga post natin. Sila, alam nyo, hindi po namin malalaman, hindi ko malalaman kung hindi po mga followers mismo ng mga talagang mababait ang nagsasabi na, na nananalo po sila. Sila po ay marunong magantay. Hindi po sila namimilit, hindi po sila nagmamadali. Kaya ayan, napapanalo natin sila. Kaya ikaw, gusto mo ba? Gusto mo bang maranasan na manalo sa amin? Kunin mo mga lucky numbers namin. Libre po iyan mula umpisa ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Libre po ang lucky numbers natin. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. O, pag nag-live pa ako, pwede ka magpa-code ng libre. Pero, ang private consultation po na gusto mo talaga magpa-code, ayan, ng mga birth year, birth month mo at mga mahal mo, may membership fee po yan. Ayan, try mo lang. Wala namang pilitan. Malay mo naman dito ka rin swertehin tulad nila. Pero malay mo, baka ikaw na unang milyonaryo namin, di ba? Ayan po mga kalaki, kaya good morning. Eto na, gising na mga kalaki. Kaya kung ready ka na, ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging? Ay, ay, <laughs> milyonaryo mga kalaki. Ayan po, handa na po lahat tayo. Sana na maging milyonaryo at manalo. Okay po. Eto na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, kunin mo na. Tandaan niyo po ah, make sure po na pag nagpa-member kayo ng private consultation, sabihin niyo, Sir Red, gusto ko magpa-member. Ayan, tatawagan ko po kayo o make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na ako mismo ang kausap niyo kasi napakadami pong gumagaya po sa amin. Okay, so eto na po ang Batangas, two labing-siyete. Bataan, sais twenty-four. Butuan, nine fourteen. Benguet, seven fifteen. Iloilo, thirty-three thirty-one. Leyte, fourteen Gs. Samar, two twenty. Parañaque, thirty-three thirty-five. Manila, one nine. Pasig, two seven. San Juan, thirty twenty-eight. Marikina, two four. Romblon, nine tres. Angono Rizal, sais eight. Montalban Rizal, seven Gs. Antipolo, fifteen seventeen. Taytay Rizal, three fourteen. Cainta Rizal, eleven twenty-nine. San Mateo Rizal, twenty-eight twenty-one. Isabela, ten twelve. Tuguegarao, fourteen ano to? nineteen. Roxas, sais, uno. Capiz, twenty, twenty-two. Bohol, treinta y cuatro, treinta y uno. Bulacan, treinta, onse. Batangas. Op, nabigay ko na yung Batangas kanina. Okay, so Bulacan. Ayan. Bulacan, ito na po ang sa Bulacan na. Bulacan, ito na sa inyo. four, seven. Bicol, nine, Gs. At syempre, dito po tayo sa Quezon City, eighteen, seventeen. Pampanga, one, twenty-two. Pangasinan, three, sixteen. La Union, fourteen, twenty-four. Ilocos Sur, nine, two. Ilocos Norte, thirty-three, twenty-seven. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Ilocos Norte para sa mga bago natin mga followers dyan na nag-aabang at naghihintay po ng mga lucky numbers kung saan nila kami pwedeng i-follow. Hanapin po sa Facebook, meron po kaming three hundred fifteen thousand followers. Yun po yung mga legit na account na ipapollow nyo ha. Meron din po kami sa YouTube, sixteen thousand followers, Red Parunquin din. <clears throat> Meron din po kami sa TikTok, Red Parunquin din, four hundred fifteen thousand followers. Meron din po kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. Yun po yung mga legit na account namin. May fifty thousand followers na po kami doon. Doon po kayo pwedeng mag-request, mag-suggest mga lucky numbers pag gusto nyo. At pag nabasa ko po, kasi nagbabasa talaga ako, pag nabasa ko dito sa main account, pupunta ako ng TikTok, YouTube, o pag nabasa ko yun sa kay Aris Gatchalian, tsaka kay Red Parunquin na naka-yellow t-shirt, re-replyan kita agad. Okay, so eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po na itutuloy natin. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin hindi ito pilitan. Sa may mga gusto po, kunin nyo, ilaban nyo, libre po, walang bayad. Pero private consultation po na magpapakode ka kahit anong oras, may membership fee po yan. Okay, sa interesado, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Di kasi ang dami pong gumagaya sa atin. Okay, eto na po ang Nueva Ecija. Uy, Nueva Ecija, five, twenty-nine. Wow. Nueva Vizcaya, six, thirty. Masbate, eight, four. Cebu, nine, two. Aklan, one, twenty-five. Aurora, two, thirty-four. Laguna, twenty-six, thirty-one. Quezon, seven, thirty. Olongapo, one, five. Davao, one, two. Tarlac, twenty-seven, twenty-two. Quirino, twenty-three, twenty-nine. Bacolod, six, Gis. Cavite, thirteen, sixteen.
Taguig, nineteen twenty-one. Mindoro, four, ot, ano to? four eighteen. Marinduque, twenty-one thirty. Caloocan, thirty-two twenty-nine. Muntinlupa, sixteen two. Palawan, four, ano to? four, ah, four twenty-two. Ayan. At syempre, Zambales, nine five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na irarambol nyo ang two-digit, three-digit at four digits. Okay? Huwag niyo pong kakalimutan yan para mabaliktad man ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Kaya eto na, shout out na po tayo sa ano to? Shout out po sa Dingalan Aurora, sa mga beach. Andito po kami sa beach. Uh, nanonood po kami ng live nyo po kagabi pa. Uy, hello po sa inyo. Nagsuswimming kayo dyan, ano, na nagna-night swimming kayo. Maraming salamat po sa mga panonood nyo po lagi dyan sa amin at walang sawa. Maraming maraming salamat po sa mga napanalo namin. Maraming salamat. Congratulations sa mga hindi pa po nananalo. Pipilitin po natin na manalo kayo. Wala pong pilitan ito ha. Kung interesado ka, magpa-member ka na. At syempre, sa dito po sa bagsakan ng gulay po saan? Sa ano to? Uy. Bagsakan po ng gulay dito po sa Antipolo, Rizal. Maraming maraming salamat po sa Antipolo Market. Hello po sa inyo. Masarap po dyan yung sa may simbahan yung kasoy. Ayan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po at sana pa, ma, palarin kayo na manalo sa vlog namin para masaya at gusto namin ngayong Ber months, manalo ka, manalo ka. Gising ka na.